Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinunyag ng Department of Education na sangkot sa N P A recruitment ang labing-anim na paaralan sa National Capital Region o N C R. Dahil dito, sinabi ni DepEd spokesperson Michael Poa na nakikipag-ugnayan na sila sa mga law enforcement agency para matigil ang ganitong mga aktibidad. Tumanggi naman si Poa na tukuyin ang naturang mga paaralan na galing anya sa impormasyon ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Tiniyak din nito na may ginagawa silang aksyon upang resolbahin ang problema. Kaugnay nito, umaalma ang grupo ng mga guro sa deklarasyon ng kagawaran. Sinabi ni Teachers Dignity Coalition National Chairperson Benjo Basas na dapat ay maghinay-hinay ang DepEd sa ganitong mga pahayag, lalo't pagdududahan anya ang lahat ng mga paaralan sa N C R. Pinangangambahan ang lalo pang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa. Kasabay ito ng ulat ng panibagong price hike sa international market matapos inanunsyo ng Saudi Arabia at Russia na palalawigin nila ang pagbabawas ng supply ng langis hanggang sa katapusan ng taon. Ang Brent crude ay nagmahal ng higit isang dolyar kada bariles at inaasahang tataas pa sa mga susunod na buwan. Ayon sa mga eksperto, ang hindi inaasahang hakbang ng dalawang major oil suppliers ay maaaring magdulot ng kakapusan sa supply, lalo't inaasahan ng mataas na demand habang papalapit ang winter season. Nakilahok ang Pilipinas sa ground assault exercises kasama ang Australian military sa Northern Territory, Australia. Ang pagsasanay na tinawag na Exercise Karabaru na tatagal ng tatlong linggo sa Channel Island. Kabilang sa mga lumahok ang mga miyembro ng ninety-ninth Infantry Battalion ng Philippine Army at fifth Battalion ng Royal Australian Regiment at first Combat Engineer Regiment ng Australian Army. Layon ng pagsasanay na mapagbuti ang tactical coordination, survivability, lethality, command and control at interoperability sa urban warfare ng dalawang puwersa. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.